Magandang hapon, mga kasari. Kamusta kayo sa inyong mga tinda-tindahan, sa mga katindero, katindero ko dyan? Ngayong hapon ay may i-update lang ako sa inyo na mga paninda na dumating dito sa akin na mga local na delivery natin. At nakabili tayo ngayon ng mga chichirya at saka candies. Yan yung mga dala nila. Sila ay naka-van, pero hindi sila panel. Naka-van lang sila, mga kasari, at ito ay galing silang Aklan. At ito ang aking nabili sa kanila. Sweet Dart Orange. Bago ito, mga kasari, dito sa aking tindahan. At saka ngayon lang din ako nakakita kasi sa bayan, wala akong nakikita ang ganito na candy. Ewan ko. Ito ay 40 pesos sa kanila. Halo-halo kasi yung dala nila, guys. Siguro sa grocery lang din yan sila. Pero hindi ko alam. Basta hindi naman sila ahente. Basta naglalako lang sila ng mga ano, ng mga paninda. Palmolive Green, 68 pesos sa kanila ito. Parang okay na rin sa akin. Kasi 7 pesos naman ang bentahan natin. Pink at saka green. Tapos, mayroon silang haw-haw. Haw-haw de Carabao. Haw-haw na choco at saka haw-haw na milk. Tig 40 pesos din ito sa kanila. Diba? Meron na naman tayong tubo kahit paano. Saka ito, ice pop. Tig ano yan sa kanila, tig 35 ang kuha ko. So, medyo malaki-laki yung ating tubo dito. At dalawa, guys, ang aking kinuha. Tapos meron tayong Snowbear. Ito ay 95. 95 ang isang balot. Ang bintahan ko dito ay ano na, tatlo lima. Tatlo limang piso. Pag isa lang, dos. Dos ang aking benta. Mahal talaga ang ano, mahal talaga ang Snowbear. Naayos ko na yung aking camera. At isang pack ng Tatos na corn, sweet corn. Sweet corn daw ang flavor nito. Ngayon lang din ako nakabenta nito. Ang Tatos na sweet corn. Tapos ito, ay, ito pala is ano, is 86 ang isang balot. 86. Tapos itong Lion cheese ball na sa Easy ito, Easy Lion, is ano siya, 88. Mas mahal ito ng 2 pesos. Tapos meron ding Easy Lion milk. Marami pa akong ano eh, marami pa akong choco. So, ito lang ang ating kinuha, mga kasari. So, ang binayaran natin sa kanila is 667 ang ating nabayaran sa kanila, diba? <laughs> Nahulog. Libre na tayo sa pamimili at sila na yung naghahatid sa atin. At dahil magpapasko guys, kailangan natin mag-stock ng mga ganito. Kasi 'di ba, maraming pera ang mga bata pag Pasko dahil maraming pinamaskuhan yung mga bata. So marami tayong paninda dapat na mga chichirya o kung yung mga biscuit or mga candies. Basta yung mga pangakit natin sa mga bata, kailangan mayroon. Kaya yung binabalak ko ngayon is bibili ako ng gamis sa bayan pag may time ako kasi ilang weeks na ako na walang gamis dito. Hindi kasi napupunta dito yung nagde-deliver sa akin ng gamis. Pero may nakita ako guys sa bayan na gamis na per kilo. Ewan ko kung ilang kilo yung laman. Basta yung nakikita ko sa kanila Barbie, mayroon din silang ganyan sa bayan nung napunta ako doon. Kaya lang walang budget ako na para doon. <laughs> Alam niyo naman pag pumunta ako doon, nakabudget na yung aking pera sa dapat bilhin. So kailangan mag-ipon tayo ng pambili natin ng mga ganun. Kasi mabili ang gamis dito, mabili din ang gamis dito sa akin basta piso-piso lang. Hindi ako nagbebenta ng tig 5 pesos kasi yung mga bata naman kasi minsan bibigyan lang ng magulang ng 2 piso, 3 piso. So kailangan din na mayroon tayong benta na piso-piso kasi kawawa naman yung mga bata na hindi aabot ng 5 pesos yung pera nila. O, diba? So ngayon, magmarites ako sa inyo guys sa nangyari dito sa akin na customer ko na nagre-reporter. <laughs> Ang tawag namin dyan sa kanya is reporter. Kahit sino dito sa amin, basta dumaan yan sabi na andyan na yung reporter. Kasi nangungutang yan dito sa akin, pero weeklyhan ang bayad. Ito lang, share ko lang sa inyo na kung maka-encounter tayo ng ganyang klaseng customer, ay huwag natin pagbigyan sa mga sinasabi. Kasi dito sa akin, nagre-report yan siya at kung ano ang mga nangyayari doon sa kapitbahay namin, kung ano nangyayari doon sa kapitbahay na tindahan, nire-report niya yan sa akin. Ngayon, ang nahalata ko sa kanya, pagkatapos niya mag-report is mangungutang. O, diba? Mangungutang yan siya, guys. Ang katwiran niya, ay, pwede pa utang muna ng ulam kasi tanghali na, hindi pa ako nakaluto. At saka yung bigas na lang para diretso na lang para pag-uwi ko magluluto na lang ako kasi malayo pa yung bibilhan ng gulay. Ay, naku, tinanghali na ako sa kakakwentuhan natin. Mga ganon, ganon. Yan yung style niya. Every time na pupunta yan dito sa akin, ganyan yung ano niya. Pero minsan, binabara ko rin, sinasabihan ko, ay naku, umuwi ka na nga, tanghali na at ako ay maraming ginagawa. Lalo na minsan nagla-live ako tapos dito siya magmamarites.
Ganon. You guys, yun yung ano eh, yung style ng mga nangungutang. Kukwentuhan ka muna. After ng kwentuhan ninyo, so syempre maawa ka sa kanya kasi tanghali na, hindi pa siya makaluto. So pagbibigyan mo siya ngayon ng kanyang uutangin hanggang sa lumaki at lumaki ang kanyang utang. Diba? Pero ako hindi na. Pag medyo malaki-laki na yung utang niya, sinasabihan ko na, ay, stop na muna ako kasi kailangan ko naman ng pera, hindi naman lahat utang, kailangan ko din naman ng cash. O, diba? Akala niya kasi maiisahan niya ako sa mga kwento-kwento niya. O, diba, mga kasari, kung kayo ay relate dyan, at saka naka-experience kayo, aware talaga tayo sa mga ganyan. Huwag tayong magpadala sa magmarites muna bago mangutang. At yan lang ang i-share ko sa inyo guys. Nagmarites na ako ngayon kasi na ano ako kanina eh, na nalaman ko na yan pala yung style niya na kasi doon sa kabilang tindahan nalaman ko, nagkwento sa akin na ganun pala. Tinanong ako kung dito nangungutang din, ay nangungutang din pala doon sa kanya at yan ang style. So, hayaan na lang natin, ano na lang, gawin na lang natin ano yan, lesson sa atin na hindi tayo maniwala or hindi tayo padadala. Kung anong sinasabi niya, wag na lang tayong magdugtong. Kumbaga, oh, ano lang tayo, oo, oo, oo lang tayo, ganun, oh yeah, ganun. Pero wag tayong magdugtong ng mga salita na kung ano pa kasi yan ang dahilan ng pag-aaway ng mga kapwa may tindahan. Ang dahil lang sa ganyang reporter. Buti kung yung report niya sa'yo is tama at yung i-report niya doon sa kabila is tama, 'di ba? Eh kung dinagdagan niya ngayon or binawasan, 'di ba? Kakaroon tayo ng hindi magandang relasyon sa ating mga kapwa tindahan. So dapat tayo aware tayo sa mga ganyang tumer na medyo hindi din natin maiwasan na may mga ganyang tumer tayo, mga kasari, kasi iba-iba yung ugali ng mga tao eh. Pero kailangan lang natin maging aware tayo. Hindi tayo maniwala agad. Tsaka focus tayo sa ating pagtitinda. Huwag yung maniwala tayo sa mga sinasabi ng mga tumer natin na hindi natin alam is ginagawa lang pala nila ng kwento yon para makautang sa atin, para maisahan tayo. O, diba? Relate kayo dyan mga kasari sa aking kwento ngayong hapon. Naalala ko lang kasi kanina eh, nag-usap kami dito ng aking ding kaibigan na ganun nga, may ganun pala. Na ganun pala siya. Kaya pala tawag dyan sa kanya is reporter. Pero nangungutang talaga yan dito sa akin hanggang ano lang, hanggang 400 pesos. Pag lumagpas na, hindi ko na pinagbibigyan. Kasi magkano lang naman ang sahod ng kanyang asawa sa isang linggo. So kawawa ako kung hindi niya makash yung kanyang inutang weekly.
At hanggang dito na lang ang aking marites sa inyo guys. At sana ma-aware na rin kayo sa mga ganyang estilo ng ating mga tumer. Salamat sa mga subscribers ko, sa aking mga loyal na viewers na kahit hindi ko sila kilala ay nakikita ko sa mga comment section na nandyan sila palagi sa aking video nanonood kasi binabasa ko rin yung mga comment. Maraming salamat sa inyo guys at sinusubaybayan ninyo ang aking channel, Tindahan ni Ineng. At sana makabigay din ako ng inspirasyon sa inyo. At hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, baka naman magustuhan ninyo ang aking mga video. Mag-subscribe na kayo at mag-like at mag-share. God bless us all. Bye-bye!